So hello guys, kumusta po kayo? So for tonight video guys, papakita ko yung sahod ngayong buwan para alam nyo yung kinita, sinahod at naipon ko ngayong buwan. So bago yun guys, gusto ko muna mag-shout out sa mga nag-request at mga nag-comment. So ito nga po pala yung mga gustong magpa-shout out. So unahin po natin mag-shout out sa mga kasama ko dito sa barko. Shout out kay Wiper Babalo.
Wala kang awa!
Babalo, Este Wiper Albina Gary Vincent from Catbalogan, Samar. At shout out kay Miss Boy Villa Clapses Este Villaseñor Jandel from Baliwag, Bulacan. At shout out din po kay Third Engineer Salvador Juben from Davao. Siyempre, shout out din kay Jonathan Gansagan from Villasis, Pangasinan. So, bagong baba rin si bro. So, enjoy your vacation bro, kasama yung asawa at anak mo. Alam ko yung pakiramdam na kasama mo yung bagong panganak na anak mo dyan. So, salamat sa mga araw bro na kasama kita sa utility. Ingat na lang lagi bro and God bless. So, shout out din kay Batch Mark Manuel from Urdaneta, Pangasinan, kababayan. <clears throat> Salamat sa pangangamusta kanina. So, nandito lang kami sa Sri Lanka ngayon. Wala pang biyahe. Kaya antay-antay lang muna kami. So, salamat bro. Ingat and God bless. Hindi ko na palang nakalimutan guys si Team Baboon.
Oh my God! Wow!
Baboon Jeffrey Gonzaga from Samar. Shout out sa'yo. Tapusin mo na yung trabaho dyan.
Ano ba yan?
Oh.
Ka Roger, magkano yung natanggap mo ngayon sa wages mo?
Oh. 3.5.
3.5?
Oo.
Grabe naman.
Sana all.
3.5, <laughs> ang laki. Ang laki ah.
Naiinis na ako dahil paulit-ulit mo kong binabaliw na dahil.